Woo! Ha? Konti na lang, nasa Kanyakan na tayo guys. Pupunta ulit tayo sa Kanyakan. At napakainit ngayong panahon. Let's go! Tayo ay magkakanyakan. Doon na tayo magkita-kita guys. Nood muna kayo ng rides ko. Naka-time lapse yan. Let's go! Yung guys, nandito na tayo. Lapit na tayo sa Kanyakan. Dito may bayad dito, twenty, no? Bawat isang tao. Kaya gagawin natin dito, magpipipi ako. Let's see, magpipipi kami. Ay, ako lang pala, ako lang. Sabi mo, Gracia, ano, ikaw lang magbabayad. May kapansanan, may kapansanan na ako, pipi. <laughs> Ah! Pipi, let's go. Pipi ka, pipi ako, pipi ako, pipi. Pipi! Ah! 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 <laughs> Ayun na guys, ayun na sila. Ang dami nila oh. Yun, wait lang. Ayun oh, ang dami. Bilang tayo <laughs> lahat, pati tayo. Guys, oh, pati tayo binibilang nila. <laughs> Pero hindi natin kasama yung mga yan guys. Ano, mga naka-tricycle yung kasama natin. Sila kay Eric, no? Yan. Yan, maliligo rin sila yata. Okay. Binilang tayo, kasama tayo nila. <laughs> Sinama tayo guys, manilibre na tayo. <laughs> Yo, let's go. Hangin ulit. Baka lang ni Kuya kasama tayo sa kanila, no? Okay. Ah.
Ay tayo. Hmm. Anim. <laughs> Anim. Anim. Oh, yan. Try niya. Ay. Ah! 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 Ah!
Ah, ah.
Ah!
Ayun, sige, thank you.
Ah! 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 Ah!
Ingat, ingat.
Ah! Ah! Hi! Ah! Una na kami sa una na kami sa kanila. Hindi pala kami kasama. Kala ko ililibre ako ng mga kasama ko. <laughs> Hindi pala ako kasama, guys. Okay, let's go. Nandito na kami sa loob. Dito yung bakas. Ano ba yung mga nandito? Patiktik, bakas, Kanyakan. Let's go. Babayin kaya natin yung bakas, no? Yung ano, yung bagong ano, bagong gawa. Let's go. Guys, akala nila kasama tayo doon sa maraming single. <laughs> Ah! Ang kulit eh, no? Kompleto raw, anim kaming lahat. Anim. Hindi pala ako kasama. Oo. Oh. Guys, no? Nandito na tayo. Guys, oh. Ilog, ang lamig ng tubig dyan. Geng, geng. Lamig na, oh.
Yung mga naglalaba.
What's up, guys? Sabi mo, what's up, Kabago Vlog? Yeah, geng, geng. Oh, syempre, ano din ah. Oh, magi, no. Kuha tayong ganun man ako. Maingay na naman yata ako. Natanggal yata yung ano. Uma na naman. Yun, guys, ano ba? Yan, guys, nandito na tayo sa Bakas, oh. <laughs> Ito, you know, inip na inip na eh, no? Ayan, guys, diretso tayo, guys. Ooh. Ooh. You know. Oh, di ba? I love Bakas. Ay, si Mama Mary, oh.
Maraming naliligo.
Let's go. Gabi, ah.
Dahil mga nag ano, dahil nag mga nag ano, lubog, mga nag-camp.
Yan, guys, oh. Pwede niya mag-campsite. Yan, oh. Yan, oh. Pwede matulog dito, guys, oh.
<laughs> Let's go. Yan guys, lalabanan ulit natin itong lubak-lubak. Let's go. Pagkatapos ng hirap, sarap. Sarap. Woo. Uy, mag-ready ka na ng ano, limang piso. May limang piso dyan. Dito guys, oh. Dito guys, ingat kayo rito guys, oh. Pababa at medyo ano to. Baba to.
Ay, kailan mo naman, kailan naman yung piso na
Kung ano, kailan ba yun? Tayo rin yun eh. May bayad dyan lima eh. May tali, parang bago lang sila. Oo. Ayun. Lubak-lubak talaga rito guys. Wala, wala, tulog pa, tulog. Okay lang yun. At least masaya tayo. Para sa kanila na yung mga ganun bagay.
Pambayad ang pati ng
Okay, okay. <laughs> Wala, wala pa tayo sahod. So guys, konti na lang. Papagawa ni Mayor to. Mayor, pag pinagawa ni Mayor to, mahal na bayad dito. Baka akala nyo. Yan guys, konti na lang, sira na yung motor. Palit bearing. <laughs> Uh, konti na lang. Yan talaga. Ang buhay. Uy, nangangamoy ano, kahoy. Yung ano, dating, ano eh, lutuan natin, no, kahoy. Wala pang kalan-kalan yun. Nabutan ko yun. Hindi lang naabutan. Nagkaisip pa. Kami ay nagkakahoy. Kaya ba guys, nabutan yung magkahoy? Abot na abot, di ba guys? Okay guys, konti na lang. May suki, may suki kami rito guys, no? Si nanay, kap, kap ano, asawa ni tatay. <laughs> Ay guys. Si nanay ang asawa ni tatay, tapos si ate, asawa ni kuya. Okay. Nasaan na kayo mga kasama natin? Ay, nakala nanay na yun, no? Malay mo, nandun kay tatay. <laughs> Oo. Geng, geng.
Putol, balancer!
Geng, geng. Ilang oras? <laughs> Oy. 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 Oh, okay guys. <laughs> Nandito na kami sa Kanyakan. Yay! Geng, geng. Ganda rito ilog guys, oh. Hey! Ganda na ilog dito guys, oh. Kanyakan another anak, Kanyakan. Oh, ha? Oh guys, oh, Kanyakan, oh. Medyo linggo, walang tao ngayon. Let's G.
Ten, nine, eight, seven, six, five, Four, three, two, one.